Hello idol, for today's video, so naa ko ron sa Mandaue City, Cebu Market. Ug mao na idol ang damage, ang canopy nalaksi. Oh, kita mo na idol. Wala na naninda sa sulod. So naa na ang naninda idol sa karsada. So makita na rin nyo idol. So panoorin nyo idol. Oh, naa na sa karsada idol ang naninda idol. Nana idol. Nakita mo na idol. So panoorin nyo idol. So amping-amping ta kanunay idol. Kay di man nato malikayan nga mukay taglinog idol. Oh. Kita mo na idol. Salig ta sa Ginoo idol. So thank you so much sa manood sa kong video. Please like, comment and share and subscribe po idol. So thank you so much sa inyo mga idol sa nanood sa kong video. So thank you so much sa inyo mga idol. Please like and share, subscribe idol to my YouTube channel Batang Negros TV. Oh, naa na sa karsada idol. Ang oh na idol oh. So dala makita idol. Dala makita idol sa Batang Negros TV idol. So thank you. Thank you so much sa inyo mga idol. Daghang tao idol. Thank you.